Nang dahil umano sa pangunguha ng pagkain sa palengke, sinaksak ng isang tindera sa Zambales ang isang aso na ikinamatay nito. Nakaharap din sa asunto ang isang lalaki sa Masbate na pinagpapalo naman sa ulo ang asong nakatali. Ang mga kaso ng animal cruelty. Tinutukan ni Oscar Oida.
Kita sa videong unang pinost sa mga Animal Lovers Forum kung paanong pinag-ahampas ng isang lalaki ang ulo ng isang nakataling aso hanggang bawian ito ng buhay. Ikinabahala ng grupong Animal Welfare Investigation Project ang sinapit ng aso sa videong ibinigay nila sa G M A Integrated News.
I think uh, it was more for uh, content and uh, they were trying to mislead kasi yung ano eh, yung uh, mga nakapanood. Dahil yung nag-post ng video, yung uh, address niya kunyari is from Tagum, Davao del Norte.
Kalaunan, nalaman nilang sa Mandaon, Masbate pala ito nangyari, kaya nakipag-ugnayan sila sa nakakasakop na barangay roon. Kinilala ng barangay ang naturang suspect. Nakausap namin siya sa pamamagitan ng telepono pero dahil hirap umunong magtagalog, tinulungan na siya ng barangay.
Kasi sir, yung aso daw, nangangagat, na humahabol ng mga taong dumadaan. Nung nakaraang taon pa yan, nagsisisi nga siya sa ginawa niya kasi hindi naman si ito si sir naka, ano, nakapag-aral ng ano, kaya hindi niya maintindihan yung batas sir sa ano, sa mga hayop. Kaya sabi niya sir, humingi daw siya ng patawad at hindi niya na daw uulitin.
Kaugnay ng hinalang for the content ito, giit ni alias Tantan, di niya alam na may nag-video at di niya alam kung sino ang may kuha nito. Duda ang Animal Welfare Investigation Project na nakausap din si alias Tantan.
He was denying at first na hindi niya alam na binibidyohan siya. Pero sabi ko, nagsisinungaling ka kasi nung pangalawang hataw mo ng aso eh, tumingin ka dun sa nagbibideo, parang sinasabi mo na okay na ba? Parang ganun lang sabi ko sa kanya eh. So, you know, ay hindi ka makaka-escape kasi kitang-kita yung mukha niya doon.
Sinampahan nila ng reklamong paglabag sa Animal Welfare Act si alias Tantan na may katumbas na anim na buwan hanggang dalawang taong pagkakabilanggo at multang maaring umabot ng hanggang isang daang libong piso. Hinahanap na rin ang kumuha at nag-upload ng nasabing video. Sa Subic naman, na-videohan pa habang duguang naglalakad ang isang aso pero binawian din ang buhay kinalaunan. Ayon sa mga investigador, sa isang C C T V nila nakilala ang tinderang sumaksak sa asong kinilalang si Tiger.
She was also very emotional naman. And um, it is because nga nagnakaw po ng, ng pagkain yung, yung aso. And just that, siguro out of I don't know, but it, it doesn't really justify what, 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 what she did to the dog.
Naisailalim na sa inquest proceedings ang tindera.
Yung suspect po natin ay uh, nahaharap sa kasong violation of R A eight four eight five as amended or ang animal cruelty law.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four Oras.